Pre, anong oras kita gigisingin? Pre. Uy. Gisingin kita mamaya. Okay.
Gago!
<laughs> What's up guys? Good morning.
Pag may asawa na yung, pag may asawa na yung babae.
Andito kami ngayon sa Taiwan wet market. Ayan, mga wet na wet pa. Ang mga look. Bibili kami ng
Siyempre, isda.
sampung kilong tuna. Isang isang piraso lang yun.
May karne ba dito? Wala naman.
Meron na, karne ng isda. Ayan o. Let's go! Yung Ele. Ayan o. Ito na po yung bagong bagsakan.
Dito rin, no? Dito rin yung mga ano.
Nandito yung gulay.
Nandito.
Isda. Ayan. Ang pabebe boys.
Fuck you ka.
Uh, lamek kayo.
Kami ka.
Hmm. Uy. Ayan o. Grabe, murang-mura lang dito. Isang daan, isang dakot. <laughs> Kaya, uh, basta dakotan ng ano dito eh.
Kung ilan kaya mong kunin, sandaan na. Kung mahina ka, sandaan na.
Hala. Yan, pila dito, pila. Oh. Pila. Hmm. Easy, easy lang. Ayan oh. Ito, bili tayo na ito. Ayan oh. Ay, ko, tanda ko to si nanay oh. Ayan.
Wala ka nang
Easy.
kung may risk ano. Din, pre, oh. Pre.
Hmm. Maliit yan eh.
Ito, ito? Yellow mo?
Tuna talaga yan. Tulingan kasi yan eh. Yung binili na yellow pin.
Awa. Gusto ba?
Yellow pin yung binili nila nakaraan.
Hindi, tingin muna tayo sa iba.
So, tingin tayo dito. Ito, ito yung mga, ito yung mga dito namin dinadala yung mga nilalambat namin tilapia. Oo nga eh. Huwag mong ano yun.
Eh, kilawin, no?
Regla ko. Huwag, ni masarap yan. Dito namin dinala yung aming ano, nahuling tilapia.
Basa yung upuan ko, gagi.
Nag-C R ka galing eh.
Pang mahihina lang ang C R. Ayan, oh, wet na wet market talaga to. Sa sobrang wet, mawe-wet ka sa sarap. Ayan. Ah, ito si kamuting kahoy. Ayan.
Yan.
Ayan yan, chicks ni Robert. Ay, hindi na. <laughs> I love you, baby. It's a moonlight night. Ano na, ito na. Eh, puta, lalaki.
Ganito yung mga ginawa ng mga Vietnamese.
Dito, mara, tingnan tayo doon, no?
Ito kaya yun, ano, slingshotin mo. Ewan ko lang kung makailag pa yan.
Ganyan kalagay yan, ah.
Oo. Dito ito eh. Hmm. Ano to?
Pare, baka gusto mong kumain ng pagong.
Ah, mga dito. Durian, oh, durian. Ayun, oh, langka.
Ano lang, eh.
Ito, ihaw natin. Ah, salmon ata to eh. Ayan, oh. Sabi sa'yo, maghanap tayo ng pesto dito eh. Manguha tayo ng mga tilapia. Tapos magpesto tayo dito. Mga suki! Lahat, ay, may bayad yata pesto dito.
Mga mula ng pala ka, no?
Ah, pala ka, oh. Luluki. Yung isa-isang kulay talaga yung form nila. Yung isang daan, isang dakot. Ito, isang dakot. Mm-hmm. Ayan, oh. Ito ang wet market ng Taiwan. Ayan. Bangus.
Ng tilapia.
<laughs> Dapat dala, dala mo yung lambat na hagisan mo. Yeah! <laughs> Huli lahat yan. Yan, oh. Okay, yan ang masarap.
Ano?
Inaano na, oh, parang ano. Masarap yan sa sinigang.
Iaagahan natin.
Tuna yan, di ba?
Oo. Oh. Parang ano, yun, oh. Mga tilapia na huli, oh. Hagisan natin to.
Ito daw, baka daw maano ka. You save my life. Ayan oh. Mga buhay pa yung tilapia dito oh.
Kaya dyan yung nakukuha ng mga Vietnamese, no?
Oo.
Lalapad oh. Ganyan nakuha ng mga Vietnamese, pre?
Oo.
Magbinta na ng tilapia. Gusto mo bintahan din ng tilapia. <laughs> Palitan din ng tilapia.
<laughs> Ano to? Anong isda yan? Hindi bangus.
Ay, ganun naman yung sibas. Ayun o, lalaki.
Ayan oh, isang ganyan oh. Da- isang daan lang ata yan eh.
Isang dakot na isda.
Basta mabuhat mo ng dalawang daliri. Kunin mo na. Ang, lal ang lalaking salbahe, hindi na salbahe yan eh.
Wala pa yan, di ba? Mga ganun no. Pag lumaki na.
Buhay pa rin oh. Ibig sabihin, nakagigising lang.
Hindi.
Na frozen. Meron pa dyan. Kalimitan. Kalimitan yung tago yung lip, ano eh, mura eh. Mm. Uy, libre, libre. Ito yung mga, dito namin binabaksak yung mga tilapia dala namin. Ito lang yung nahuhuli natin, oh. Reject. Yung nahuhuli natin, reject. Pamigay lang. Ang laki, oh.
Doon na. Doon na.
Di ba yung inihaw nila doon tuna talaga? Yellow pin ata yun eh.
Doon na lang bilhin natin. Pang ano, tang agahan. Doon na rin. Galunggong. Bili tayong kamatis, no? Ba't doon wala? Wala ba silang bayad doon?
Lalaki ng isda dito, oh. Mga nakakalat lang. Bin Kunin mo, nakakalat lang.
Kung sa atin yun, sa Maynila, namimelt na yan.
<laughs> Ito bota, oh. Kunin nyo. Ayan, oh.
Ito yung lalaki, no? Ito nakita, nakita, nakita natin doon.
Lapo-lapo. Oo. Lapo-lapo.
Ito yung masarap kilawin ata eh. Yun, oh.
Ito mga lapo-lapo. Ipay na lang daw lahat. Oy, ipay na lang daw lahat.
Mura na ipay.
Oo, ipay na nga lang daw lahat yun. Grabe naman. Tapos benta mo sa ano, benching ko isa. Ilan yun? Ay, mura yung tubig eh. Ito ang pinto ng katotohanan. Hmm. Um, pag nadulas ka dito, kahiya-hiya ka. Dito ka ng ano. Tanghali na pala itong punta natin. Laki oh. Kung ganito lang sa nahuhuli natin eh. Ito, Jeff oh. Ito yung malaking tulingan. Ang laking dong. Talo ano, galunggong. Galunggong. Hmm, ano.
Ha? At least makabalita.
Ito ano? Ay, ay. Isa ko man Jerwin eh, two hundred na ako.
Kumuha, ngunit bawal.
Ikaw, hindi pa rin mo. Pila lang. Pila lang, pila lang. Ah, tasaw. Ah. one sixty. Teka. Sakto na eh.
Ipay niya, no?
Tanggal lang.
Marami na yan.
Tanggal na nga yung galunggong niya, malambot na eh.
Pula na yung mata, oh. Red eyes na. Hindi na masarap yan. Ayoko ng puti. Ayoko, ayoko, ayoko niyan. Eh, wag yan, wag yan. Ah, wag yan, ah. Yung pa rin yung kinuha. Ay, wag yan. Kinuha na yung mga pangit. Nagkagalit na, nagkagalit na. Nagkakagalit na. Oh.
Kunti lang ah.
Dagdagan mo ng isa. Kuha ka, kuha, kuha ka ng isa.
Kunti kasi karne. Dagdag pan.
Hmm.
Ano?
Uwi, ano. Ayun, oh. Mga pang takoyaki.
Uwi na na. Ayos, andito naman tayo sa... <laughs> Nadala ko yung helmet, putang ina.
Hindi ba tayo?
Ayan o. Yung mga ano. Ayan o.
Huwag na, ano ba yan?
Mga puso, mga ano. Atay. Yan. Ito naman tayo sa karnihan.
Uy, mga
Tinawag ko daw. Inihaw daw. Ay, andito pala sila ano. Yung girlfriend mo. No. Lumipat na.
Ano, hindi. Solo, sa kanya na yan eh.
Sa kanya na yan.
Oo, solo na yan.
Kinalaban niya yung dalawang kambal.
Oo.
Grabe.
Ano na, ang tawag ko? Nagsolo na.
Sabi, maganda naman ako kaya marami pa rin ako suki. Yan o. Palaka. Yan na sila. Ipay na lang daw.
Uy, bili ko pang paitan, oh. Yung pang ano, pang ano, paitan.
Ihe. Hindi yun yung ganyan yung apdo. Ang apdo kulay green na ano. No, anong masasabi mo? Anong kulay yun?
Violet.
Violet.
Maganda sila.
Ayan. Ito. Par parang maliit yung ganyan nila eh. Ah, forty lang daw. forty lang pala eh. Eh, ito kasi malalaki eh. Ito yung malalaki. Marami.
Ha? Ito, mino. Pang isa ba? Ito. Pang isaw?
Atay, wala tayo. Atay, ihalo.
Tayo?
Binibinta nila eh.
Saan?
Doon, libre yung atay eh.
Wala na, andito na tayo eh.
Libre din yun.
Finish na.
Libre yan. May one, bibigyan mo one fifty. Ito, laman din na.
Ano ba?
Huwag mong pakita yung pera mo kasi akala marami tayong pera.
Kaya nga. Ito, ihaw oh. Yun na natin sa kalamansi.
Ito sawa.
Tayo mo, magkano pala? Pinapakita mo kasi pera.
Oo, akala tuloy mayaman tayo.
Magkano yun?
Isang kilo.
Ano daw?
three hundred.
O, ilan pa yung pera mo?
Hmm. At isa na namang kunin mo, kuha ka na.
Wala no, oh.
Papunta naman tayo sa gulayan. Bahay Kubo.
May tatlo lang. Dalawa, pwede. Oh, may tanong ka doon? Kaya nga, ano yan? Kaya lang. Kung ano, pera eh.
Sa shirt yun.
Hindi, madami tayo eh. Ang tanghalian niya.
Tapos kamatis pre.
Ito yung pinakamagaling mag-tekwa sa amin, kaya ito yung nabili.
Dagdag mo ito pare. Ha? Dagdagan mo. Nakaw.
Sampu isa niyan eh, sampu isa. Pinakamalaki na yung piliin mo.
Wala ka pang iyan. Okra,
Ilaga natin yung
Mais, mais, oh, no.
Isa.
Paganahin mo yung ano mo. Hey. Hey agad, hey. <laughs> Hey, what's up, ma?
Mahina to ano natin.
Hey, what's up, motherfucker? Ang lihim ng relasyon ng dalawa. Ayan. Ayan. Medyo nagkakahiyaan sila kasi may camera eh. Pero lagi sila nag-uusap pag wala. Eh. The Taiwan Love Story. Ayan, kinakausap niya.
Ayan. Ano, lumapit na po.
Sabi, sabi niya, single ka ba? Tapos, oh, eh, may camera. Sabi ng babae, may camera, nahiya ako. Ayan na.
Gusto niyo tubig?
Sarap yan.
Ha?
Labanos yan eh.
Hindi ah. Kasi may ano oh.
Eh di gabi.
Hindi.
Singkamas. Napabahaba.
Patatas yata yan eh. No?
<laughs> Kakaiba yan, nakakatakot kainin yan.
Ano yun?
Chili yata, <laughs> tinitingnan niya.
Sili doon?
Hindi, bawang.
Ay, ano, talagang nilibre na siya eh. Nilibre na, talagang pagka, ano eh.
Di ba, meron doon.
Wala, wala na. May tampuhan na ata kayo.
Ha?
May tampuhan na ata kayo.
Oo.
Bawang, wala tayong bawang.
Niregla ko eh. Niregla ko.
<laughs> Bawang, ay ano. Anong tawag dito sa, hindi naman talong to eh.
Maliit na talong.
Oh. Hindi ta short.
Sa pala, binili natin ano, no?
Ito yun.
Alright.
Hindi ko bibili yung dalawa eh.
Ayan o, mga atay. At dapat dyan na ka na lang bumili ng atay, mura pa.
Libre pa kamo.
singkwenta.
Libre naman to ah.
Yung atay?
Oh.
Hindi, one
Hindi, may...
one sixty, apat naman yung ano, forty forty.
sixty eh. Apat, forty.
Apat sakto, one sixty.
Ha?
Oo nga. Hindi.
Grabe yung kwenta-kwenta, nabili na. Hindi, forty ata, forty.
forty isa eh.
Oo nga. Oo, akala ko tatlong ano lang, bituka. So guys, nakauwi na kami. Bago nga pala tapusin itong vlog na to, shout out nga pala sa ating tropang namalengke, kung saan tinuro niya tayo sa mga murang bilihin. Yan. Anong masasabi mo? <laughs> So, please like, subscribe, and share this video for more videos update. At sama-sama tayo sa kalokohan. Peace! <laughs> Doom.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.